Good morning guys. Masaya na naman si Lola guys. Oh. Kita niya yung mga humay niya guys. Ang ganda guys. Oh. Ang ganda-ganda.
无啦，诚囝。
<laughs> Sabi ng alaga ko, buhaw daw. Kita niya nagbibidyo-video ako sa kanyang palayan guys ba. <laughs> Sabi niya buhaw. Buhaw. Ang ganda guys, grabe. Ang gandang tingnan. Lalo na pag mayroon akong ganito guys. Sa Pinas, oh my gosh. Kahit, kahit isang block lang guys. Pwede na ako mag for good. <sighs> May makakain na ako. Pero wala eh. Wala. Ang ganda talaga guys. Grabe. Ang ganda ng tubo ng palay nila. Lola. <laughs> forty-eight. Hmm.